Hi guys! Dahil wala ang amo ko ngayon, allowed ako magluto kung ano ang gusto ko, kaya magluluto ako ng ginataang tulingan na may uh, pechay at saka talong. Ayan, ganitong gawin niyo muna sa tulingan. I-ano muna sa suka. I-boil ko muna siya. Pure na suka yan. Hindi ko pa nilalagyan ng tubig para mag-absorb yung lasa. Tapos mamaya, titingnan ko kung maipiprito ko ba siya o ano. So, ayan. Ang bango na ng suka. Amoy na amoy ko na. So, lagyan ko lang siya ng konting tubig para hindi masyadong maasim. So, ayan. Nabaliktad ko na siya. So, pakuluan ko muna siya ng mga five minutes ulit. Ayan, iprito ko siya ng hanggang sa mag-golden brown. Tapos, lalagyan ko na siya ng gata. Pakukuluan ko ulit para manuot yung lasa. Tapos dito, nagpe-prepare na ako yung pinag, ano pa, yung natirang sabaw. Hindi ko siya tinapon kasi yung lasa na dyan. Lalagyan ko na lang siya ng, ano, ng gulay para hindi nakakaumay yung isda. Kasi ilalagay ko yung gata. Ang ilalagay ko na gata ay ano, creamy. Oh, creamy siya, creamy. So, wala ang gata na ilalagay ko mamaya. Ayan na siya guys. So, i-boil ko na siya ng mga hanggang sa lumam, lumambot yung ano, yung gulay. Saka ko ilalagay yung gata. Namiss ko yung ganitong luto. Napakatagal ko nang hindi nakapagluto ng ganito sa probinsya, sa Bicol. Minsan ganito yung ginagawa, yung style namin ng pagluluto. So, ang sarap nito guys. Promise. Mas maganda sana yung sili na ano, sili na green, yung pangsigang, yun sana ang mas masarap. Ayan. Ayan siya. Malapit na siyang maluto. I will put the coconut milk. Sana kasya yung, yung gata. Kasi maliit lang yung gata na nailagay ko. Sana kasya. Parang kulang siya. Pero pwede na yan.
Mm. Nalasahan ko yung suka. Saka medyo maano yung tulingan. Parang hindi na fresh. Ewan ko. Buti na lang, pinirito ko muna siya.